So guys, luto tayo ng creamy beef broccoli galing sa Baguio guys. So eto, nagpainit na tayo ng kawali. Ilagay natin ng uh, butter. Nag-Baguio kasi tayo guys. So nakita nyo yung ibang uh, ano ko, video. Pumunta tayong Baguio at bumili tayo ng broccoli. Ngayon, lulutuin na natin guys. So butter ang gamit natin and syempre yung uh, bawang. Saute lang natin yung ating bawang. Yan. Medyo hinaan ko lang yung apoy guys para hindi nasusunog yung ating butter. So, ayan, pag medyo nag-brown ng ating, but, uh, ating bawang, sunod na natin ang ating sibuyas. So, yan guys. Ang sarap kasi guys, mamili ng mga gulay sa ano, sa Baguio. Ang mura lang. Diba? Dito yung broccoli, ang, ang mahal eh. Sa Baguio guys, oh, fifty pesos lang yung broccoli na yun. Ang laki na lang guys. Sobrang laki niya na. fifty pesos lang. Yun nga lang kasi guys, syempre magta-travel, kailangan nyo ng sasakyan pag bumili ng mga gulay. O di kaya ano, limited lang kapag ka nag, uh, commute or nag-bus. So, ayan, saute natin yung sibuyas at saka bawang. Ayan guys, pag nasaute na, eto nga pala guys, yung minarinate na nating beef. Marinated na yan. So, ang nilagay ko dito guys is oyster sauce. So, ayan na, nasaute na natin ang ating sibuyas at saka bawang. Ilalagay na natin yung ating marinated beef. So, antayin natin hanggang mag-brown guys yung beef. Ayan na guys, pag medyo nag-brown na yung ating beef, ilagay naman natin ngayon ang ating mushroom. Kung gusto nyo guys ng mushroom, maglagay lang kayo ng mushroom. Kahit anong klaseng mushroom naman yan guys. Ano yung gusto nyo mushroom. Tapos haluin lang natin. Tapos lagyan natin ng tubig guys. Yung enough lang para lumambot yung beef. O di kaya kapag ka meron kayong uh, beef broth, eh, mas maganda guys. Pero pwede na yung tubig. Tapos gagamit na lang tayo ng Knorr Cube. Lalagyan na lang natin ng Knorr Cube para lumasa. Tapos haluin lang natin.
Tapos, hayaan muna natin lumambot yung beef. Pakuluan lang natin. Takpan lang natin guys para hayaan kumulo at maluto yung beef. Lumambot yung beef. Ayan na guys, lumambot na ang ating beef. So, sabi ko nga, creamy ang ating beef broccoli. Ito yung ilalagay na natin yung magpapa-creamy sa ating uh, beef broccoli. O, ayan. Nestle cream, guys. Ayan. Kaya siya creamy. Nestle cream. Lagay na natin. And haluin natin guys. Kaya guys, ano, nasa inyo naman yun kung anong gusto nyo, yung medyo may sabaw-sabaw ba yung ano, yung beef broccoli nyo. Kasi gusto ko guys, medyo may sabaw pa eh. Kaya uh, nilagay na natin yung ating uh, cream. So ayan, eh, hayaan muna natin siyang kumulo na mga saglit lang guys. Siguro mga two minutes. So ayan. Pag nahalo na, ayan, nagiging creamy na siya guys. Pag nahalo na natin yon, ilalagay na natin ang ating broccoli. Ito guys, lagyan na natin ang ating broccoli. Ayan. Ang fresh ng broccoli guys, galing Baguio. Yun ang kagandahan. Maliban sa mura, fresh talaga yung ano, yung gulay. Ayan, ang sarap niya guys. Oh. Tapos haluin lang natin. And, ayan. Para lumambot pa yung broccoli ng konti, pakuluan natin ng two to three minutes guys. Ayan muna natin siyang kumulo para lumambot yung ating broccoli. Takpan lang muna natin for two to three minutes para lumambot ang ating broccoli guys. So ayan na guys. Oh, di ba ang creamy? Ang sarap niya. Kumukulo na yung ating uh, beef broccoli. Creamy beef broccoli guys. Tikman na natin guys kung anong lasa. Hmm, sarap nga guys. Creamy nga. Ang creamy ng ating beef broccoli guys. Ang sarap niya no. Ready na siya. Wow, ang sarap. Ready na siya guys. Ready na ang ating ulam na beef broccoli. Creamy beef broccoli. Sarap guys.